Hello guys, ah, ano ko, bali, good morning sa inyo. Um, unang ano ko ngayon, unang delivery ko sa DoorDash, and then, yun, naghahanap kasi ako ng dagdag na trabaho. Kumbaga, gusto ko na gagawin ko yung DoorDash as part-time. Kasi eto kasing DoorDash, parang ano kami nito eh, yung self-employed. Wala kaming employer, so wala kaming benefits. Wala kaming deduction para sa Canada Pension Plan. And then sa tax naman, ah, kami yung nagpa-process sa tax. So talagang parang nagbi-business kami nito. Kasi ginagamit namin yung sasakyan namin for business purposes. Kaya gusto kong gawing part-time lang siya. Kaya naghahanap din ako ng part-time job lang din. Kahit four hours lang, okay na sa akin yun. Kahit na hindi ako full-time dun sa trabaho na yun. As long as ano siya, yung ah may ano lang talaga ako, benefits. At then, hindi naman masyadong ganun kapagod yung trabaho para at least makapag DoorDash pa ako. Kaya naghahanap ako dito ng ah, ano lang talaga, part-time na trabaho. Dagdag dito sa trabaho na meron ako. Kasi nag-enjoy din naman ako sa driving driving eh. So ngayon, papakita ko sa inyo yung mga dinadaan-daanan ko. Kasi may mga areas na dito kasi guys, mayaman talaga yung bansang ito eh. Hindi siya kagaya sa Pilipinas na ma-differentiate mo yung mayaman tsaka mahirap. Dito kasi, ako dati, di ko talaga ma-differentiate kung yung bahay na to mahirap, yung bahay na to mayaman. So parang ganun. Pero ngayon, sa katagalan ko na, nalalaman ko na na sino yung mayaman, sino yung mahirap dito. Kasi sa bahay din naman kasi, alam nyo, yung malalaking mga bahay dito, meaning to say, mayayaman yan. Pero yung mga duplex lang, yung mga nasa condominium lang, so hindi yan masyadong mayayaman. <laughs> So yun yung ano ko dito, yun yung nakikita kong pagkakaiba. Kasi pag malaki yung bahay, parang mansion na bahay, mahal din talaga yung bahay na yan. Expect ka. So, syempre, hindi makaka-afford yung mga regular lang na mga trabahante dito. Ma- kahit na inutang yan, mahal pa rin yan. So, yung afford lang nila is yung maliliit, yung ganun. So, yan yung pagkakaiba. Kaya papakita ko sa inyo yung mga bahay-bahay dito sa mga dinadaanan ko. Hindi naman natin i-compare na ganun. Yung sa akin lang is gusto ko lang ipakita sa inyo na ito yung dinadaanan ko dito sa southeast area kasi ako. Ah, northeast, southeast eh. Ganun yung mga ba- ganun kasi ako eh, nasa malapit ng southeast, malapit din sa northeast. Diba?
So guys, bali sa Southeast talaga ako nakastay. Pero malapit lang kami sa Northeast. Parang boundary lang siya. So sa Southeast ito na area, medyo hindi gasyan, masyadong malalaki yung mga bahay sa area na doon ako nakatira. So very ano, very calm. Tsaka peaceful kasi dito. Ito kasi yung usually mag- nagustuhan ng mga kababayan natin kasi dito is usually yung crime rate, nako, masyadong mababa dito. Safety talaga dito pag makatira ka sa Canada. So ito guys, yung pinapakita ko lang sa inyo yung yung magandang ano, magandang lugar dito sa Canada. Ito naman guys, yung Chestermere. Uh, palagi akong napupunta dito. Malayo na to sa sa amin banda, pero syempre may delivery ako na papunta dito, kaya yun. Yung maganda dito sa Chestermere, malalaki talaga yung bahay nila. Parang compound ng mga mayayaman. So tingnan nyo guys yung laki ng mga bahay nila. Uh, tsaka malinis dito. Peaceful din na lugar. Anyway, kahit saan naman kayo dito sa Canada, <clears throat> mayaman naman talaga yung bansa at saka progressive. So, kailangan lang dito na siyempre, ay, i-follow mo lang yung sa driving, i-follow mo yung ano nila, yung traffic signs. Kasi mahal din ang mga charges nila dito guys. Dollars eh. Kaya and then kahit walang mga, wala kang nakikitang mga ano dyan, wala kang nakikitang mga officer, pero nakakamera kasi yan eh. So pag mahuli, ako dalawang beses na talaga ako nahuli sa camera, kaya medyo ingat-ingat. Ganito talaga dito sa Canada, yung marespeto yung mga tao sa traffics nila, sa traffic signs or sa traffic rules. Lalong-lalo na dyan sa pedestrian. Nako, pag may makita kang tao dyan na tatawid, full stop ka talaga. Nirerespeto ng mga tao dito yung pedestrian. So, ganito dito guys. So, pinapakita ko lang sa inyo yung view ng Chestermere kasi palagi akong nandito eh. Yan, school yan ng Chestermere. Tsaka may school bus sila eh. Mga schools kasi dito may mga school buses. Tsaka yan, commercial spaces nila yan. Minsan kasi yung commercial spaces nila is parang box lang siya eh. Naka-box lang talaga. So, yun lang muna guys for today. Pinakita ko lang sa inyo yung may mga maliliit na bahay, yung may malalaking bahay. At least may comparison din naman eh. So next time guys, paalam, ingat kayo palagi. Have a good day everyone.